Ang may sakit.
<laughs> May mga sakit naman tao ngayon.
Na. Tipong nilalagnat ka, no? Naluya eh.
<laughs> Oh, <laughs> di ba? May mga ubo.
Gumuguhit sa lalamunan, no?
<laughs>
Ah. Parang ano.
Inubo pala, inubo. Yan, magandang buhay, kabebe. Magluluto ng merienda. Sotanghon. Yan. Yan. Gigisa ko muna. Masarap to toasted. Yung lasa ng tutong na bawang, sibuyas, at luya. Madaming luya kasi uso yung ano ngayon, sipon. Ako, ano na, okay na. Tapos, ayan, nag, ano na ako ng itlog. Tapos, tingnan niyo yung ulang galing fish pan. Kinuha na kasi wala na siyang, buhay pa yan. Wala na, oh. Naputol na yung isa niyang pang ano, ipit. Hmm. Isasali ko sana dun sa niluluto ko kaso baka lumansa. Mamaya na lang. Ang dami po pala naglabasan daw. Siguro dahil init, ulan, kaya ayun, sana naman hindi sila mamatay. Nasa gilid daw, hindi ko pa nasisilip. Ayan, almusal tayo. Almusal ko. Tsaka dinner minsan, papaya. Daw dito. Nagsigilid daw. Banda siguro doon. Tsaka, oops! Nasaan? Ay, tignan nyo, oh, nafi-fish kill mga tilapia. Yun, oh, naka-side ng lumalangoy. Yun ang problema pag ganun na mainit, biglang uulan. Ah? Ah, sa kabila daw. Oh, saan na ako nakarating? Saan? Baka makita.
Ay, wala man ako makita. Ako'y bulag. Feeling ko after ilang days, maraming lulutang na patay na tilapia. Tingnan si Nikki. Alam na alam ko pag nandyan si Nikki, nangingibabaw boses niya. Alam, kaya pag absent siya, alam ko rin agad. Walang ano, maingay. <laughs> Si Dex maingay lang pag ano. Pero mas si Nikki ang pinaka ano, madaldal. <laughs> Lalo na pag nag-iinuman sila. Ayan, luto na. Papatikim na natin kay Dodo kung masarap. Ayan na si Dodo. Anong lasa, Do? Ano? Anong masasabi mo? Hindi masarap? Ay, <laughs> ano? Ha? Konti lang kasi madaming ginger. Di ba may sipon ka? Ano? Pero kaya pa din na.
Nini na nini.
Eh?
Nini lang.
Ah, wala na.
Nini lang na ka na ko.
Ah, wala na daw po siya.
Lasang subaw.
Wala na daw siya. Walang ano? Ano? Lasang?
Subaw.
Ano? Subaw.
Tingnan ang ubaw. Subaw.
Sarap na.
Tada. Hat.
Hot daw, pero sige pa din.
Lasang simoy.
Ayun. No, kulangan yung sabaw. Kakainin niya yung sobra ni Chichi.
Saan?
Ay, wala kang slipper. Pagtikim ni ka-farmer, ba't ang hanghang daw?
Andi, Mama. Andi.
Sabi ko, si Dodo nga kaya.
Andi, Mama.
Ha?
Andi.
Ay, Chi, anong tinuturo mo sa kapatid mo, Chi, ha? Nanghihingi ng candy. Di naman to ano, binulungan lang siya ng ate niya.
Andi.
Wala, hindi pwede. Tara, doon na lang, oh, kay Papa. Tara.
Mama.
Mandi.
Hindi naman siguro, no?
Boy pabuhat. Bigat mo ha.
Yan. Dami pang. Hindi, ang inaano dyan kasi baka manganak sila, di ba?
Kinain na ni Papa yung sobra mo. Ay, ni ate pala yun.
Kaya nga hindi ko na inaano dyan.
Ay,
<laughs> Dirty. Tingnan mo ka kasi nagganyan ka.
ito nandun baba.
Ha? Ay, may tinapay pala oh.
Ito.
Kuya, no?
Kulang yung noodles eh. Ay, yung sotanghon. May ano pa naman. Kaya hindi na ako nagpadagdag kasi bumili naman ng pandesal.
Matagal doon.
Ha? Anong?
Doon ko doon.
Doon pala banda yung ulang. Dito ako tumitingin kanina. Ay, mangangang naman ng kay Dex. Tignan mo, nagreklamo ka sa'yo, manghang ka mo. Tignan mo yung kay Dex, yung kulay.
Kaya nga, yun nga eh.
<laughs>
Medyo nadilig yung mga ano sa bundok, ano, kahit pa paano.
Oo nga, sumigla eh. Lapit ko nang umakyat yan.
Hindi na tinubuan ng ano, no? Ng yung gumuho, ano?
Una kuya.
Nagmarka na, no? Kahit damo, hindi na tinubuan, ano?
Damo kuya, tutubuan, tapos pag umulan, naagusan din.
Bato na ba yan?
<laughs> Ay, wala palang basura na eh.
Hindi pamalikas ba talaga? Kaya,
Anting basurahan nyo kaya nila?
ay,
Uy, itog. <laughs>
Tutubo na ng lupa kaya na bato.
yung sa ano, sa El Nido na, pag ganyan ko ng pag, ano, ganyan, bato, <laughs> taas. Nakakatuwa.
Ay, yung sa ano no, bebe, nagka-landslide.
Sa Pagudpod.
Sa, oo no.
Oo.
Napanood ko yung,
Sa may Patapat Beach yun.
yung road.
Oo.
Eh, di layo ng iikutan nila.
Mahirap umikot dahil kung natrap sila doon, hihintayin talaga nilang
Dulo yun, di ba? Hmm.
Kaya, focus ay, kaya.
ano, said. Grabe, men! Meron pa, oh.
Manghang.
Na.
Parang salabat.
Lasang luya, no?
<laughs> Luyang-luya. Hot, hot, sabi nga ni Dodo, pero kain pa rin ang kain.
Ang ganda yan kasi gamot na.
Kaya nga eh.
Parang nga salabat naman.
Mm. Masarap nga eh.
Kung may sakit na.
<laughs> May mga sakit naman tao ngayon.
Tipong nilalagnat ka, no? Maluya eh.
<laughs> Oh, <laughs> di ba? May mga ubo.
Gumuguhit sa lalamunan, no?
<laughs>
Ah. Parang ano,
Inubo pala, inubo. Inubo sa anghang.
kinakamot ang lalamunan. Ano, Joy?
<laughs> Oo nga.
Sarap, ano? <laughs>
Ako nga yung mga luya, nginunguya-nguya ko pa.
Parang lugaw lang na, ano? Yung throwback na lugaw. Yung maluya na lugaw. Puro luya ang, di ba?
Tsaka may kasubha.
Oo. Kulay dilaw yung, ano, nabibili sa harap ng ospital.
Tuntum na, no?
Yan.
<laughs> Uy, may nakain tayong ganun, parang lugaw may sakit dun sa may El Nido, dun sa stopover.
Oo. Ah, oo.
Sabi namin, busog pa naman tayo, maglugaw na lang. Pagka-order nung <laughs> tapos pagdating ng lugaw, <laughs> parang yung sa may sakit talaga, puting-puti.
Parang lugaw may sakit na. Maluya. Yung maraming luya na lugaw.
<laughs> Plain na plain, parang walang sahog, no? Ganun lang talaga. May, may manok pala.
Sarap ng sabaw, ah.
<laughs> Mawawala si Punyo dyan.
O, higa na kayo. <laughs>
<laughs> Higa na daw. Ponpon! Pumayat si Pretty, naagawan ni Ponpon.
Tuma ano, message si Marisa, yung naghahanap ng kobya.
Hmm.
Katabi nga nung lapu-lapu, kobya na yon.
Ah.
Yun na yung kobya fish.
Lapu-lapu. Ah, yung sa ano, sabi ko.
Sinabi natin, di ba, ito na ata yung kobya.
Mm.
Yun na yung nga yun. Sabi niya, boss, yung katabi ng lapu-lapu, yan na yung kobya.
Hmm. Parang,
Parang hito siya na, ano. Parang pating na.
mm, pating.
Ah.
Pandawan.
Hmm, tinawag nilang pandawan.
Sa Cebu, Pandawan din ang tawag.
Palagay ko yun na yung sinasabi ni Pa. Sa Bicol kasi pandawan ang tawag niya. Iniihaw niya yon.
Baka yun nga.
Hahanap tayo sa...
Batangas. Hmm, tignan yung aking baby nagising. Nag-aayos ako dito sa room. Ano? Ha? Nagising? Natulog siya sa baba. Tapos nagising. Inakyat dito na. Tapos, dede. Nakatulog ulit, no? Pero maingay sina kuya. Tsaka si ate naglalaro.
Kaya ayan, gutom na daw. <laughs> Nagyaya nang kumain si Rowan. Ni, tinawag niya ako dito. Sabi ko, paano muna siya kay Wawa Beth kasi hindi pa ako tapos. No. Bye-bye si Mama kasama si Ate. Punta po kami ng Batangas kasi ihati din po namin yung mga kart- karton kina Anya, kina Kabono. <laughs> Dapat kasama po namin si Owama. Kaso, ayun, nagbago po ang isip. Hindi na daw po sasama. Mm-mm-mm-mm. <laughs> Alam niyo po ba kanina, ay hindi ko na siya na video eh. Kumakain ako ng papaya. Karga siya ni Mama Beth. Nagwala ba naman, umiyak po talaga siya. Gusto niyang kumain. Nangahaba ang nguso. <laughs> Kada susubo ako umiiyak. Ang ginawa namin, kinuha ko yung milk niya. Yung sa bote, no? Tapos, ayun, nag-i-scoop-scoop ako doon. Sinusubuan ko siya. Yung unang subo, ah, niluwa. <laughs> Ay, unang subo, niluwa mo, sabi niya. Pero, nung mga next subo na, wala na, no choice na na. Kinakain, ay kinakain. <laughs> Hinihigop na, no? Kaya ngayon yan, pagkakain, pag makakakita ng kutsara, ay mayroon ng magwawalang bata. Masyadong maaga namang kakain yan, no? Next year ka pa pwede. Opo. <laughs> Ay, miss ka ni mama eh. Opo. Hmm, ano? Sarap naman mag-smile niyan. Ah. Mm-mm. Gigigil si mama. Sa'yo. Hmm. Opo. Iba na naman damit mo, ah. Hmm. Diba, hindi yan yung damit mo kanina? Sino nagpalit ng damit ng baby? Ah, kanina siguro si Wawa Beth tumulo yung milk na. Mm-mm. Opo. Oh no. Yan na si Papa. Narinig ko si Papa. Ah, magbibihis na si Papa. Ayun na. Tawagin mo si Nene.
<laughs> Kumakain na.
Kumakain na yan. Na-video mo ba?
Hindi.
Anong kumakain siyang ano?
Higop lang daw eh, sabi niya. Hindi po yun kain, Papa. Higop. <laughs> Dahil milk pa rin, dinadaya nila ako. Gusto ko ng papaya, iba ang binigay. <laughs> Siyempre, wala ka pang magagawa, no? <laughs> Sunod-sunuran ka ngayon. <laughs> Hindi ka pa marunong kumontra. Ah, no choice pa ang baby ko. Kaya, sa ngayon, tinatawag ko yan na pinakamabait na bata. <laughs> Ngayon lang.
Ngayon lang.
Ha? Sinong pinakamabait na baby ni Mama? <laughs> Ha? Sino daw pinakamabait? Bunaynay? Hmm?
Ngayon lang mabait.
Hmm? Bye-bye ka na. Bye-bye po. Di niyo po ako makikita bukas. Si ate lang yan. At chika, palengke. <laughs> Mamimiss niyo po ako, mga kabebe. Pagbalik ni Mama, <laughs> may ngipin na ako. Ah, ay. Pagbalik namin, ano yung buhok mo? Ha? Mahaba na. Ha? Hmm. Chiking, gigigil ako. Ayan. On the way na po kami sa Batangas. May kasama kaming Aling Maliit. Saan na tayo, babe? Bebe?
Kakalabas lang ng ano. Kaka-exit lang na. Gusto mong maggasaan?
<laughs> Kalalabas lang po namin ng Skyway.
Ha?
Nandito na po kami sa hotel ni Mang Jose. <laughs> Hotel ni Mang Jose. Dapat yung hotel na pupuntahan namin, same po dun sa hotel na kung saan kami nag-check-in sa Palawan. Kaso walang parking.
Ayan, nandito na.
Video muna, video, video, video muna.
Ah, <laughs> video ko to.
Video mo muna.
Hindi kasi bawal may stain yung ano, yung mga beddings.
No smoking, walang problema.
May mga ano siya.
Hindi naman ako naninigarilyo yan. Ano mo yung basura, baka may sigarilyo, bebe.
Um, <laughs> strictly no smoking. Yan o. Tapos tingnan nyo, ang cute. Bagay na bagay si, ano daw, Mang Jose? Hotel Mang Jose. Tingnan nyo yung pinto nila. O, di ba? Ang cute. Parang sawali. Sawali pala talaga siya. Pero may wood sa, plywood sa likod. Tapos, pero ito tiles na lang. twelve hours lang po kami kasi malaki din yung, siguro, na, magkano ba difference? Nasa three, six hundred, no?
six hundred din.
Eh, aalis din naman kami.
Oras lang. Kasi kung malate man tayo.
Oo. Baka wala pang isang oras. Kung sabihin magpapalengke, di ba?
Gusto mo maaga tayo umalis.
seven forty kasi twelve hours. Oh.
six o'clock. five thirty pala nga yan. Masyado maaga.
Oo, eh, kung kakain ka pa sa palengke.
Tanggalin mo yung bedsheet. Huwag nating higaan.
Chonggo.
Bakit? May mantsa, eh, yung sa comment yung mantsa daw ng mangga. Chinype sila.
Ah, <laughs> hindi. Nakakatawa kami. Nagtitingin kasi kami ng mapupuntahan. Tapos, nagtitingin kami sa Google. Tapos, syempre, makikita mo dun yung mga reviews. <laughs> Yung mga reklamo. Ano, ate? Dinner muna tayo.
Kain muna.
Oh, nakarating pa kami ng S M Lipa.
Para kumain lang.
Para kumain. <laughs>
Pakainin natin dito.
Kasi gusto ng bata pizza.
Magkano?
Kung kami lang ni Bebe niyan. Sa tabi-tabi lang.
Ikaw, baby, thank you for watching.
God bless, Mama Chup Chup. May tigyawat si Mama sa loob ng ilong. <laughs> Maga-ilong ko. Bye-bye! Kiss mo na sila. Sakit. Baka tamaan mo ilong ko, Chip. Pinakamasakit.